Meron tayong ano, pailawin lang dito. Tugang Lods. Tugang Lods, nandito tayo ngayon sa Diplomat Hotel at swerte lang natin kasi kahit na alanganing ano, eh, napayagan tayo dito. At uh, syempre, eto, eh, dahil hindi ko kasama ngayon yung team ko, so solo lang yung mukha ko ngayon. At uh, ang tapang ko. <laughs> Hindi, uh, nakakatuwa lang kasi nabigyan ng pagkakataon. At uh, kung meron man ditong ano, kung meron man na magparamdam sa atin, meron akong ano, ghost ball saka E M F na dala para at least makausap natin kung ano, kung nandito siya. Okay? Ito yung ano, uh, ilawan ko lang din. Hindi ko dala yung flashlight ko pero kahit papaano masisilip naman natin dito yung Diplomat Hotel. At syempre, dahil nga nakalock, ayan, ito yung Diplomat Hotel, maano natin yan. Ayan. Wala lang yung flashlight talaga sa akin, Tugang Lods. Pero susubukan ko lang iwanan tong ano, ghost ball dito. Para kung if ever man, meron tayong ano, pailawin lang dito. Tugang Lods. Nalaglag. <laughs> Nalaglag pala. Wait lang. May E M F. Ay! Pumapalo. Shoot. So meron talaga. Magandang gabi po. Ayan. Sa mga... Kita niyo yung palo yan. Ibig sabihin nito, meron ditong spirit na nasa harapan natin ngayon. Hindi ko kasama yung biyasa akong kasama. I mean, may third eye. Pero again, uh, yung bola po, alam ko na meron po naman dito, pero pwede niyo po ba mapailaw yung ano, yung ating ghost ball para kahit papano maano po namin yung presensya niya. Ito po, yung bola po, yung ghost ball po namin na kahit po uh, nandito ako sa, hindi ilaw po yan hanggat hindi po siya ginagalaw. So, ganun po yung mangyayari dyan. So, baka naman po. Ayan.
Kyle.
Kyle yung pangalan. Okay. So, Kyle, uh, pwede mo bang pailawin yung ano, ghost ball na ito? Ito mismo nasa harapan ko. Ayan, kung meron din naman sa taas or ano. Hindi ko lang dala yung <laughs> flashlight ko kasi. Pero, portrait na lang muna yung ano. Ayan. So, iikot ko lang din tong uh, camera.
Oy, malakas yung ano, yung pala. Meron po ba dito? Shhh. Grabe yung lakas ng ano, ng palo ng E M F. Kung makikita nyo, ayun o, na andito mismo. Yung palo niya tuloy-tuloy. Ayan. Tuloy-tuloy po yung palo ng E M F na natin dito sa Diplomat Hotel. O, nawala dito sa area na to. So, so uh, balikan ko lang yung ghost ball ko. Ayan. Kasi hindi siya umilaw. Ayan. Kukunin ko lang muna. So dito, malakas yung ano. Dito malakas yung yung presence ng ano. Ayan.
Cat.
Ha? Cat. Nasaan yung cat? Wala naman. Ah, okay. Ang dala ko cat ball. Ah, actually, ano, um, ghost ball. Pero inaano to ng cat. Ayan. Ayan. Ito, ta wala akong dalang flashlight. Wala akong dalang flashlight, uh, tugang. At naka-portrait lang ako ngayon. Kulang ako sa gamit, pero dahil nga nandito ako pumunta sa Baguio, eh, sinulit ko na. Eh, sabi ko pupuntahan ko na kasi nga bibihira lang din makapunta dito. So, E M F po. Itong E M F natin, yung pag pumalo to, syempre, kanina pumalo naman talaga na andito. Yung presence ng ating ano, mga naandito, spirit. Pero nangangalay yung kaliwa kong kamay. Pasensya na, um, ang gusto ko lang mag-explore sana dito. Kaso nga, hindi pwede. Uh, puputulin ko na yung ano, yung uh, video. Oo, kasi limitado lang yung oras na binigay sa akin. Kasi nakiusap lang din naman ako. So, if ever makapunta yung team namin dito, uh, try natin makipag-usap. Try ko makipag-usap sa mga ano. Maraming maraming salamat. Magka-cleansing prayer lang ako. Uh, para ano.
In the name of the Father, and of the Son, of the Holy Spirit, Amen. Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior, by the power of the Holy Spirit, we pray the cleansing power of the precious blood of your Son come us upon right now. Purify us and wash us clean with the blood of Jesus from the top of our heads down to the very sole of our feet. Let this blood penetrate the very marrow of our bones to cleanse us from any entanglement, from whatever spirit we have come in contact with during the course of our intercession. Anoint us with the gift of the Holy Spirit and refresh our blood, soul, and spirit. And may the sign of your holy cross drive away all the evil spirits from us. In the name of the Father, and the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Maraming maraming salamat po. <sighs> Guys, uh, exit na muna ako dito kasi limitado lang yung binigay sa akin. Kasi nga, solo lang ako, nakiusap lang ako. So, limitadong oras lang talaga yung binigay sa akin. Pinagbigyan lang talaga ako. So, maraming maraming salamat guys sa pagsilip dito sa aking uh, uh, YouTube channel. Portrait lang yung kuha natin ngayon. Thank you guys. Baba na ako Tugang Lods kasi ah, ano, wala akong flashlight pero titingnan ko, ipa-bright ko tong uh, video na to. Makikita kasi dito yung parang ano, uh, alam mo yun, yung hindi ko man nakita pero maano natin. So yan Tugang. Portrait lang yung kuha ko ngayon kasi ginamit ko yung cleansing naman, tapos uh, ginamit ko yung, yung channel, I mean yung ano, yung uh, ghost tube. So yun, and then yung ghost ball. Ayan. Hindi naman umilaw din siguro dahil uh, kulang lang yung ano ko. Hindi ako nakapag-focus masyado. So pababa na ako ng Diplomat Hotel. Ayan, next time uh, makakasama ko yung team ko. At uh, pupunta kami dito nila Boss Penok T V. Okay, maraming maraming salamat Tugang Lods sa pagsilip.